Good morning mga kabanitins! Happy Sunday! So, ito yung aking mga alagang rabbits. Ayan si Star, si Graham. Ito naman si Sky, si Moon, at si Raven. So, ito si Cotton. Ito naman si Cloud. So, seven sila lahat, oh. So, katatapos lang nila mag-breakfast at lalabas ako at kukuha ako ng malunggay leaves. Ayan. So, after nito ay magkakape rin para maglabadami kasi hindi ako mag-open ng store at dami akong gawin, no? Household chores. <laughs> Try ko kung maisasama ko kayo sa aking mga gawain. Okay, at magluluto din ako ng breakfast kasi may time ako magluto ngayon. Okay? So, good morning mga kabanitins. Relax na sila, oh, mga katinders, kasi kumain na sila ng malunggay leaves. So, ganun sila. So, ngayon, na, nasa almost five A M na. Yan si Cotton. Ito naman si Cloud. Ayan, tulog yung iba. So, ngayon, ngayon pa yung time ko na magkakape. Kape tayo mga katinders. So, kape tayo mga katinders. Kopiko Blanca Twin. So, ito, yung aking breakfast ay bread box. So, ang partner niya ay peanut butter. So, mag-peanut butter sandwich ako para madalian lang. So, ito, since Sunday, so may time ako magluto. So, ito yung ulam namin, oh. So, kahapon, yung kita ko ay bumili ako ng half kilo lang na pasayan, shrimps. Ayan, gawin ko siyang uh, butter shrimps. Oh, butter shrimps. Ayan. And then, ito, na, na ano ko rin, uh, isda. Ito yung paborito ma paborito ko mga katinder. So, piprito ko lang to. Meron siyang apat na piraso, medyo malaki-laki. So, ito yung aming breakfast for today's video. So, ito yung sobrang kanin namin kagabi. So, sinangag ko na lang to at magluluto ako ng uh, good for mamayang lunchtime para dire-diretso na yung household chores ni Mommy Tind's. Nakapagkape na ba kayo mga katinders? Lapit na mag six na, nakakaloka. Ang bilis ng oras. So, plus fita, just in case <laughs> nabibitin ako sa bread box. Ayan. So, since yung aking mga alaga ay behave na, ayan, behave na sila, tutulog na yung iba. So, busy-busyhan muna ako dito sa aking sarili. So, ito din yung aking me time, mga katinders, yung aking coffee time.
Hello mga Katinders, good morning. MommyTind's nineteen. So, habang nagkakape, ayan. So, dami kong iniisip, dami kong, <laughs> daming nasa sa loob ng aking brain, no? So, before ako mag-start sa aking pagva-vlog, ay flex ko muna to aking hair. Nung last Wednesday ko to pinakulay, di ba? Nandun sa aking Facebook page na MommyTind's nineteen, yung aking pasilip. So, yung style ng hair ko, sensya kayo, hindi pa nakaligo si Mommy Teens at umaga pa naman. So, dito lang yung highlights niya sa harapan. <laughs> Yung mga anak ko ay parang nanibaguhan sila, no? Na parang first time ko raw na magkaroon ng ganito na buhok na klase. So, ni-hairband ko siya. At kung busy ako sa store ay tinatali ko nito. Pero pag, usually, pag nagva-vlog ako, di ba, ay nakalugay lang siya. So, shout out pala sa kumulay ng aking buhok. Okay. So, meron lang ako si share mga katinders yung aking ganap. Uh, actually, the other day pa to. So, may napapansin lang ako sa aking mga mamimili <laughs> na hindi naman lahat, no? Na, like for example, si customer A ay mahilig mag-grocery sa aking store. So, maramihan kong bumili. Abot ng one hundred, two hundred plus, three hundred plus. Yung usually na pinapurchase ni customer. So, ikaw naman, aligaga ka kasi kita na yun eh. Malaki yung uh, ibabayad sa'yo. So, prepare mo yung mga paninda, yung gusto niya, yung order niya. So, kaso lang mga katinders ay pagbigay mo ng ganun, eh wala palang pera or kulang ng piso or dos, no? Nakakaloka. Ano ba yung gagawin? Ano ba yung usually na ginagawa nyo na bakit ganon si customer? So ako, minsan sa kapag mamadali mo, lalong-lalo na pag meron pang customer na kasunod ay hindi mo na naaalala na dapat ibigay mo, mo uh, hingin mo muna yung bayad, saka mo ibigay yung items. May times talaga usually sa atin yung ating pagkakamali na bigay yung items na sa harapan tapos saka tayo hihingi ng bayad. So ang style niyan ay medyo nabubudol <laughs> tayo na dyan ka nasabihan, tas hawak na niya yung cellophane, dyan ka nasabihan na naiwan yung pera, kulang yung pambayad. So ikaw parang nakakahiya na rin na humindi at parang tayo na yung nahihiya na kinukuha natin uli yung items. So ako ganun ako mga katinders, pag walang pambayad, pag kulang yung pera, sinas- kinukuha ko talaga yung item. Lalong-lalo na pag hindi ko kilala si customer. Pero kasi, di ba, case-to-case basis ito, may mga customers talaga tayo na suki natin, lalong-lalo na yung hindi talaga nangungutang, so masyado tayong kampante.
na hindi tayo masascam, <laughs> na wala palang perang dala at walang at kulang pala yung pera. So dapat ilagay natin sa mind natin, magiging routine para sa atin na hihingi muna tayo ng bayad. Pagkata, uh, hihingi tayo ng bayad before natin ibibigay yung mga items para iwas tayo masascam, no? Kasi may ano ko eh, nawo-worry ako the other day. Pagbigay ko pala ng item, ang sabi ni customer ay di pala niya dala yung kanyang pera. So masyado kang ano eh, confident ka eh, kasi buyer mo, parang kung kukuha mo na, kunin mo sa kanya uli yung item na hawak-hawak niya, parang baka, kumbaga sa Bisaya, pamalain si customer ba na parang sasama yung loob sa'yo. So balikan. Hintay ka ng hintay, hintay ka ng hintay sa kanya na babalik. Kasi pagbalik niya kaagad, hiningi niyo aking GCash number, di ba wala naman GCash si MommyTind's kasi marami akong naririnig na marami rin nasa scam sa GCash at yan din yung parang idea or strategy ng customer na utangan ka na mamaya na isend. So, para wala talagang utang, cash to cash basis talaga ako. Ate, may GCash ka ba? Bumalik yung si customer. Sabi ko, wala. O sige, balikan ko lang kasi yung wallet ko nandun daw sa car at pumunta doon ng downtown, no? Nakakaloka. So, ikaw naman, parang, ano kaya yung sa pangako niya na babalik. So, dumating yung gabi at na-worried ako at hindi ko alam. Alam ko, parang doon lang siya, taga doon, pero hindi ko talaga alam yung exact address niya. So, kaya, yun, nagwo-worry ako, nagpapanik ako, <laughs> katinders. Na bad mood ako pag the next day, sabi ko, ano bang gagawin ko? So, parang sa tingin ko naman tong customer na to, hindi naman talaga siya yung ganun na tatakbuhan ka. Kasi nga, suki ko nga siya, mga katinders. At marami kong bibili. So, good thing kahapon ay bumalik, no? Bumalik. At yun na nga, parang lessons learned sa akin na ganito pala dapat may tindahan. Kasi dati yung nagtinda ako dun sa downtown ay wala naman mga ganun. Pero ngayon pala as you parang tumatagal ka na sa pagtitinda ay marami ka nang na-o-observe na may mga customers talaga na ganun. No, parang nabubudol <laughs> tayo na pagbigay ng item saka sasabihan na naiwan yung pera, nawala yung pera, kulang ng dos, kulang ng piso, balikan lang. So ang ending, hindi na maibabalik. So dapat, mga katinders, ay kukunin mo na yung bayad, tapos ito yung item. So meron din akong customer na marami kong bumili.
Pero pinapatotal niya muna kaagad kasi baka kulang yung dala niyang pera. Kasi meron din ako mga customers na, kung meron ako fifteen thirty na customers na, uh, nagsasahod, meron din akong daily na customers na sumasahod. Yung kita nila for the whole day, yan din yung budget nila sa grocery, sa pagkain. So, kaya magkano na ate? O, para makwenta din niya yung budget niya at hindi ka mauutangan. So, yun lang yung aking message, no, for today's video. At iwas din tayo stress na mga ganun. Minsan kasi parang, <laughs> parang nasa shock na lang tayo na bakit ganun? Bakit, <laughs> bakit pagbigay saka na sabihin na one thousand yung pera? Bakit ganun pagbigay sa item saka na sabihin na kulang pala ng piso, no? Tapos kukunin na kaagad yung item. So parang ikaw, o sige, balikan na lang kung kailan mo ako maalala. <laughs> So yun lang yung aking sharing for today's video at i-vlog ko na siya ngayon, no, before ko makalimutan kasi dami akong mga, yung mga previous na araw, dami akong gustong i-share sa inyo pero pag na parang the next day ko na siya i-vlog, ay nakakalimutan ko na, no? Hindi rin na kasi ako mahilig yung pasulat-sulat nga, okay? So ngayon, rest day ko naman, kaya medyo mahaba-haba yung aking vlog for today. So, happy Sunday mga katinder. Sana ay okay lang kayo kasi si Mommy Tins ay okay na okay pa rin.
Happy Sunday mga katinders! Nagluto ako ng garlic shrimps. Yan. Kasi nagka-crave ako nito. <laughs> So ito yung aming lunch at magpiprito din ako ng bangus. Oh, sarap-sarap. Ito mga katinders, oh, nagmarinate ako ng bangus. Medyo malabo. <laughs> Nandito ako sa kusina. At ito yung aming side dish, kamatis with bagoong. At ito na yung aking shrimps, oh. Luto na. Ayan, lutuin ko muna itong bangus.